Likot. Oh, ganyan lang ah. May uod ba yung puwet mo? <laughs> Takbo ka ng takbo. Di ka mapakali. Nagpapa-cute ka pa. Cute ka na nga eh. Oh, ayan, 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 ayan. Ganyan lang. Oh, di ba? Oh, di ba ang cute mo? Oh, tingnan mo. Oh, ang pogi niya, no? Oh. Oh, di ba? Gusto mong magpakampi sa nanay mo. Ha? Wala, wala na. Nilayasan ka na ng nanay mo. O, dito ka na. Hindi ka na makakalabas dito. Ganyan lang ha, ganyan lang. Tahimik. O, yan. Tumayo na yung tainga mo. O, nakatayo na. O. Ano, takot ka? Kanina, ligal-ligal.
Ngayong araw, pagpupulong ng mga kardinal para sa ika-12 General Congregation o pagpupulong bilang paghahanda sa conclave.
Ah, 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 ah. Ang ligal-ligalig mo kanina eh. Ayaw manahimik.
May ilang issue ng simbahan na ang napag-usapan sa mga ito.
Oh, kunwari mabait to, bait-baitan oh.
Sa ikinang congregation, kabilang talakay ang mga migrant at mga digmaan sa buong mundo.
Kunwari, mm. Ay?
Nagsalita rin daw ang ilang kardinal mula Asia at Africa.
Walang iyak. Ay? Hmm?
Dagdag pa sa naging press briefing kahapon na isang kardinal ang nag-request na mula sa Casa Santa Marta na lamang boboto. Di binanggit ang dahilan.
Hmm? Hmm?
Pero kung matutuloy ito at papayagan siya, pipili ng tatlong kardinal sa pamamagitan ng bunutan ng pangalan kung sino ang personal na kukuha ng kanyang boto mula Casa Santa Marta pabalik ng Sistine Chapel.
Hmm? Ganyan lang. Hmm? Hmm, ganyan lang. Oh.
Pinag-usapan din ang responsibilidad ng mga kardinal na suportahan ang susunod na Santo Papa. Gayon din ang imahe ng Santo Papa sa perspektibo ng dialogo at pagbuo ng ugnayan sa relihiyon at kultura.
Mabait ka naman pala eh. Oh. Hmm. Malikot na naman.
Mula rito sa Vatican City para sa GMA Integrated News, ako si Connie Sison.